Tumakas si gagamba. Tumakas na naman. Ito nandito eh.
Yani po kuha dito eh. Tiger po nga puti.
Eh, yan, tumakas na naman. Nasa taas lang mga kabusing. Yun. Ayan ang gagamba. Mga kabusing, may nakita si Bayaw. Nasa baba lang daw. Nigger, nigger. <laughs> Nigger na gagamba. Ayun, nasa baba nga. Ayun oh. Yan. Tumakas si gagamba. Tumakas na naman. Ito nandito eh.
Yani po kuha dito eh. Tiger po nga puti.
Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Ayun oh. Eh, yan, tumakas na naman. Nasa taas lang mga kabusing. Yun. Ayan ang gagamba, kulay dilaw. Yan oh, ang ganda. Ang gandang gagamba mga kabusing. Tumakas na naman. Ayan. Kunin natin. Along, bumaba na naman dong. Dito lang. Nandito lang siya. Yan, ang ganda mga kabusing oh. Yan. Okay, kunin natin. Mga kabusing, ito yung gagamba na nakita ni pamangkin. Nasa baba pa rin oh. Ayan. Nasa baba. Itiman siya mga kabusing na gagamba. Ay, bumaba nga. Tuluyang bumaba.
Saan na yun? Saan na yun? Ayun. Saan mga kabusing? Ay, bumalik. Bumalik sa kanya ay. Dito lang siya na tumira mga kabusing oh. Ayun. Gandang abuhin na gagamba. Ito pala yung bahay niya mga kabusing. Okay. Mga kabusing, puntahan natin si Bayo. May nakita siya, Amerikano daw. Amerikano. <laughs> Mistiso. Asa to, ting? Mistiso. Amerikano. Yung tiklop. Ah, dirita. Nagyapon sa ubos dong. Tagan jud ting.
Kita naghayag.
<laughs> Ayun. Ayan. Plastar na plastar. Plastada mga kabusing oh.
Na nagpatumoy ko.
Yan. Nagpapwisto siya. <laughs> Nagpapwisto yung gagamba mga kabusing oh.
Ano pa yung tumoy?
Ayun. Kunin natin. Ay. Napakaliksing gagamba mo ambak magyapon. Nilayat. Ilang nabidyohan naman. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Ayan. Oh, yan. Yun. Bumaba na naman. <laughs>
Ah, kuan kuan. Dulog-dulog eh.
Yan.
Anong balik?
Ah, ayan. Punta dito tayo. Dito tayo.
Balik dito.
Yun ang ganda. Pulahan. Okay. Oh. Tara na. Mga kabusing, may nakita na naman si Pamangkin. Akala niya yung buktot. Hindi pala. Gagamba pala.
<laughs> Nasa bakilid. <laughs> Parehas sa kulor itong kuan no. Ayan. Ayan oh, mga kabusing. Ito yung nakita ni Pamangkin. Yan, nakatalikod lang. Kunin natin. Ay, ayan. Saan ba ng bahay? Ah? Mura na yung gipuy-an ha? Ambak lagi dayon. O, takaklaro ko andong kay ni ambak. Ah, sige lang, balik na. Mga kabusing, may nakita na naman si Pamangkin. Nasa baba pa rin. Yan, ito yung bahay niya mga kabusing. Tapos yung gagamba. Andiyan oh. Oh, pulahan na naman oh. Ang ganda. Ganda ang gagamba. Paano niya? Naguba yung balay. Wow. Aliw kak no dong. <laughs> Okay. Mga kabusing, ito yung pangalawa nakita ni Pamangkin oh. Ayan. Yan, haba ng galamay mga kabusing. Tingnan natin kung makasampung tayo sa kabila. Ayun. Ang ganda <laughs> mga kabusing oh. Yun. Parang kulang no. Kulang yung galamay yung sa kabila. Okay, hindi lang natin kunin. Mga kabusing, pauwi na kami. Galing na kami naghunt mga kabusing. Tapos na kami sa paghunt ng gagamba. Ayan sila pamangkin no? At bayaw. <laughs> Ah. <laughs> Yan. Nandito na kami sa may simbahan namin dito mga kabusing sa taas. Pauwi na kami.
Mulak kasi oh.
Oh, nindot no. Yan. Ang ganda pa yung puno mga kabusing oh. Anong tawag ng puno na to?
Hindi ba ko ba?
Ah.
Yung buwak.
Mura sa Nas Korea ba?
Oh.
Blossom ba? Ay.
Okay. Paki-subscribe na lang, mga kabusing, sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin, mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin, mga kabusing. Ayan, alas 12 na pasado, malapit na sa alauna. <laughs> Okay, maraming salamat sa panonood.